Sa masamang panahon at naglalakas ang alon, kadalasang isinisisi ang ilang trahedya sa dagat gaya po ng nangyari kahapon sa Ormoc, Leyte. Isa sa pinakatumatak sa kasaysayan ang paglubog naman ng MV Princess of the Stars noong taong 2008 kung saan daan-daan ang nasawi. Balitang hatid ni Jay Sabale.
Sa kasaysayan ng mga trahedya sa karagatan, madalas nakalaban ang masamang panahon. At sa kabila ng mga abiso ng storm signals kapag may bagyo, may ilan pa ring sumusugal at nagpapatuloy sa pagbiyahe. Ang ilan sa desisyong ito, kumitil ng maraming buhay. Taong 2007, nilamon ng karagatan ng MV Blue Water Princess First sa Quezon sa gitna ng bagyong Bebeng. 11 ang patay. Noong ika-21 ng Hunyo naman taong 2008, tumaob ang MV Princess of the Stars sa karagatang sakop ng Romblon sa gitna ng hagupit ng Bagyong Frank. 33 lang ang nakaligtas sa 864 na pasahero. Kakaalis pa lang ng barko mula sa Maynila papuntang Cebu nang magtaas ng storm signal sa Eastern Visayas Region. Lumubog ang barko malapit sa Sibuyan Island. Tanaw na tanaw pa nga ang nakataob na barko mula sa baybayin. Hindi rin kalayuan sa pantalan ng Ormoc nang lumubog ang MV Kim Nirvana B. Nagdeklara na ang PAGASA na pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Egay. Pero pwede pa ang paglalayag sa Leyte dahil wala pang itinataas na storm warning signal doon dahil hindi pa hagip ng bagyo ang lugar. Pero malalaking alon na ang sumalubong sa lantsa nakakabig sana pakanan. Sa mga testimonya ng mga nakaligtas, maraming kargang kagamitan ang lantsa tulad ng sako-sakong bigas at mga semento ang lumubog na lantsa. Jay Sabale, GMA News.